Ay, hinog oh.
Ganda, oh.
Paano makukuha?
Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayo lahat? Dito po tayo sa... Ito po ay dati nating taniman po mga FarmVin sa may rambutanan po ano. Ay sabi ko nga po noon na maantay po tayo ng ano, ng ulan po. Yun, tamang-tama po kagabi.
Lakas ng ulan eh.
Ay ang lakas po ng ulan mga FarmVin. Panibagong tanim po mga FarmVin itong ating talong po. Yan po. May dala na po tayo dyan sa baba nung isang araw pa. Dalawang tray po. Bali patatlo ito. Ay sana po tayo may kausap ngayon. Ang ating mga kumparehan ay hindi po dumating gawa ng siguro may gawa din po. Nagaani daw po yung iba ay. Ay siguro ay may hakutin na. Kahapon po yung asawa nila pare katan ay naggagapas po ay siguro ngayon ay hakutin po kay Trecerin. Kaya hindi po nakarating. Ay kukunin lang po natin na rin ano, papaya po, oh, hinog na.
Sa tangkay mo tiranin. Oh, ang galing.
Butit hindi po nakain oh. Yan. May tira sa atin, may isang hinog po uli. Ang dami pa oh.
Palit at dulo ano.
Ay palipas na yan. Ari po mga FarmVin, oh yan.
Tayo na.
Magandang umaga po Sir Ryan. Ay nga ngayon lang po natin maitanim. Yung sili, mamaya na po. Doon naman sa kabilang ilog po yun. Siguro panghapon yun. Gawa ng doon po ay lantad ang ano ay. Ang taniman natin. Dito naman po ay may mga puno. Dili po ako may tanim na nung isang araw. Gawa ng kausap ko nga po si Kuya Una, isinampulan ko na ay hindi naman dumating. Yan.
Ay, wag na doon sa dulo.
Dito lang. Ay ayos yan, may nabunga dyan.
Malilim. Doon?
Oo. Yan, ari po, may tanim tayo. Ilang piraso? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan po yung dalawa nating ano. Pananim yan. Ang kasama po natin si Mami. Yan.
Hello po. Good morning.
Yan. Yan, balik kahapon nga po ay pagkatapos po natin magpatimbang ng baboy, nagpa-ultrasound po yung dalawa, si Mami po, tsaka si Bunso po. Ay kaya wala pa po yung resulta. Kailan pa may?
Sa 9?
Ah, ay ano ba yun?
Huh?
Ano bang in-ultrasound sa iyo?
Eh, kasi nga masasakit ng ganito ko.
Ah, yung sapnan.
Yung titingnan daw yung bato tsaka yung apdo atay.
Alin? Pero ang kalimitan wari ko ano, UTI ano?
Matre.
Ano? Pati si UTI din ay ano? Gawa daw ng ano yun?
Kinakain siguro.
Soft drinks, minsan.
Pero ako hindi man ako nagsusoft drinks eh.
Sa mga kinain din.
Minsan daw ay sa tubig.
Sa tubig din. Ay, pero malinis yung ating tubig eh.
Yung panghugas.
Ayan, nagaganda po mga FarmVin, oh.
Oo eh. Ito dati ba yung ano, yung daladala mo, di ba't na ano?
Yan. Alin yan?
Ano tawag doon?
Ah, natanggal sa mga puno, sa ugat.
Oo. Di ba't itinanim ko uli?
Oo. Oh.
Nilagyan ko ng lupa. Tapos ginano ko, gumanda.
Ay, gumanda po mga FarmVin, oh. Yan, gara po mga FarmVin, oh.
Lupa na kasi ang ano niyan eh, hindi na yung bulok.
Eh, puro ugat na po. Punong-puno na. Kaya ito po ang tamang paglilipat natin.
Ano lang.
Ito po sa dati nating taniman. Okay pa naman po. Gawa ng ano, oh. Yang maganda pa ang plastic. Pwede pa yan. Yan. Hanggang dulo po yan mga FarmVin, doon sa dulo. Linis na po doon. Ang hindi pala ang po yung dating extension natin. May mga ano pa, kaunting linisin pa yun. Medyo malalim po ang ating tanim, gawa ng matataas na po yan. Para hindi po ano tumbahin. Gara po. Ayan, ang gaganda po mga FarmVin, oh. Yeah. Ay, ganito po tayo mga FarmVin. Wala tayong tigil sa pagtatanim, gawa ng ayan, nung laking bagay po sa atin ito. Yung mga ganitong tanim po, gulay, na talong, sitaw. Ito po yung laging kumbaga po ay bilihin sa ating barangay. Merong mga nagko-comment na magtanim ka ng ibang ano po halaman. Halimbawa po ay yung pipino. Pwede po mga ano kaunti laang mga ganun po. Pero hindi po pwedeng pang maramihan gawa ng wala po ditong bagsakan na malaki. Kumbaga katulad sa Sariaya, wala po. Pang paling-palengke laang po ay hindi naman po masyadong nakuha yung iba. Ay dito naman sa ating barangay, di sa kumbaga panggamit laang. Mga pa isa-isang piraso, dalawa. Pwede po magtanim kaunti laang, mga ganong mga ilang piraso laang puno. Pero ito, yung talong po kahit medyo madami, pwede nating itinda nga po sa ating barangay, sa bayan, yan. Kabilang barangay, ganun po. Nakakatuwa po kahapon. Yun, thank you Lord po sa blessing po. Gawa ng kahapon ay ang dami po nating napitas na. Sitaw po, nasa 37 kilos po. Yung talong naman ay ano po, nasa isang sako mahigit. Yun. Ayan, tuwa po ng dalawa ni Kuya Une tsaka ni Paring Atan ay may paninda na 30 kilos po. Ay wala nga lang po tayong video at nagkadalianan na po. Nung umaga, namitas po yung dalawa. Nung mga bandang alauna po, tayo po ay ano, nagtinor po. Ang tagal po ng tinor.
Anong hapon, diretso po tayo sa paglalako. Naubos din po yung ating lako kahapon. Kulang pa nga po yung talong. Ba't may mga talong pa doon?
Ay.
Kabila. Ang ganda po.
Ha?
Hindi na dala.
Ay. Saan?
Doon sa may ano.
Ay, may mga butas yun.
Ay, may butas ba?
Eh, dadalhin daw nila pa uwi. Eh, hindi na kaya.
Ah.
Pang-ulam daw nila. Oo, ang sabi babalikan sila eh.
Ang ganda eh. Ah. Ay, kambal may oh. Ay, hindi pala.
Babalikan daw.
Oh.
Eh, hindi man nagpasok ngayon.
Baka nga nag-aani pa.
Mamaya ang hapon.
Nakatapos na po tayo magtanim dito mga kaparmbin. Yan oh. Diyan po, hanggang doon. Doon po tayo sa una-unahan na. Tayo po ay nagbutas na doon. Bali, ari po ay ano, pa tatlong tray po mga kaparmbin. Ang variety po nito ay Calixto po uli. Dini po sa gitna mayroon tanim na. Ito po yung ating tinaniman ng repolyo dati. Meron na po. Kumpleto na rin yan. Yan. Dito po tayo sa gitna po. May butas na po ito. Yung isa, dalawa, tatlong plat po. Na si mami po nandiyan sa gitna. Nagtatanim po. Yung iba lang po yung maliliit oh. Yan po ay ano. Sobra na po ang ugat sa tray po. Yan oh. Kapal ng ugat na po. Tamang panlipat na ito. Yan. Ito. Buili na po ang talong dito. Mga ilang araw po ito ay recover na agad. Ba't ayaw mo dito sa tubig, mi?
Ah, nangangatin pa ako.
Ba't ayaw mo?
May alipunga pa akong paglilinis ng bahay.
Bali nakatatlong tray po tayo mga FarmVin. Mamaya na po uling hapon. Gawa ng tanghali na po. Ipagluluto na naman po. Kukuha lang po ako ng mga gamit po. At tayo po magluluto sa tabing ilog. May binili pong isda si Mami. Doon po tayo maluto sa tabing ilog po uli. Makuha lang po ako ng mga ano. Yung sitaw po tsaka po yung siling panigang. Masarap po ay may sitaw po yung sinigang na isda. Ilang piraso lang naman po. Pampalasa po ito. Yan, ayos na po. Kuha po tayo ng talong. Mga ilang piraso din. Para masarap. Yan, pwede na po ito. Sili, panigang. Pag may 5 piraso, okay na po. Yan. Ayos na po. May tanim po tayong kangkong dito. Kukuha din po tayo. Ilang talbos po. Fresh po ang ating mga lalagay na gulay po. Kangkong. Malapit lang po ito sa taniman ng sitaw po. Ito, sarap. Talbos nito. Yan. Ayos na po ito. Punta na po tayo sa ilog. Yan, dito na po tayo mga FarmVin. Tayo po magayak ng mga gulay po. Are po. Oh. Mga kinuha natin sa ating tanim. Kagayatin lang po natin mga FarmVin. Oh.
Uod. <laughs> Hati.
Meron.
Yung kabila pa, yung isa pa. Ano, yung puwit. Yung, ya, hindi, yung isa.
Ito.
Yan.
Hindi maiwasan. Are po, sili. May kangkong.
Kangkong.
Are, sitaw po.
Konti lang po ating kinuha. Tayo na may kakunti. Kung madami po ay di dadamihan po natin. Hindi pumasok po yung ating mga kumparihan ay. Nakahuli po tayo ng isda na malaki. Joke lang.
Saan ka nakahuli?
Yung ano po.
Sa cooler?
Nini, pakita mo anak.
Nakahuli ka sa cooler.
May, ate yun oh.
Biwasin mo, biwasin mo.
Cooler po. Yan po ay nung isang araw pa po.
Oh, laki.
Yan po ay yung ano, isdang yellowfin po. Tuna, yellowfin. Ma-prepare lang po tayo mga FarmVin. May gatong na rin po doon. Tayo po ay mas luluto po ng sinigang na ulo po ng yellowfin muna.
Ate, hawakan. At ako magagayat na sibuyas.
Yan.
Ayan.
Napakabanas po ng panahon ay. Kaya nandito na ulit po tayo sa ilog. Yung dalawa po na andun oh.
Medyo labo po ang tubig, umulan kagabi. Galing ang lakas ng ulan kagabi, no? Yan, napunit.
At tayo po kumuha na rin ng puso po ng saging mga FarmVin. Yan. Puso po rin ng saba. Pero kung kayo may puso po ng pikyo, pwede rin. Yung wild banana po. Malasa din po yun. Ang ating iaasim po ay yung may akin na. Mga bagong pitas na kalamansi po. Ari po. Yan. May kamatis po. Magpapainit lang po ako ng tubig. Ah, laki isda utoy oh. Kuya, Bunso, dali. Tulungan niyo ako. Pagsalaki, yan.
Tigas na isda yan, de.
<laughs> Tigas ba? Yan, si Bunso Toy. Toy.
Hello po.
Kuya, Toy. Ay, gihilamos po.
Hello po.
Puputulin po natin ng ulo.
Namin.
Gawa ng ito po ang ating anuhin. Isisigang po.
B. B.
Ay.
D. This is B.
Ayos na ito. Ulo laang ay patalo na.
La. Nangangoy ako? Laki isdang laki. Yan ang ulam natin, de.
Nagamay ito.
Ulo. Di opo. May buto rin pala yan.
Tinig ko to.
Ano?
Itlog din. Taba.
Lagyan natin ng kamatis muna. Sibuyas po. Tatlong bawang. Isda. Lagyan po natin ng asin. Puso po ng saging.
Mamaya ulit. Takpan mo muna.
Yan, kulo na. Lagay po natin itong mga gulay pa. Sitaw, talong po. Saka po sili. Nahugasan na po natin ito. Kangkong.
Oo, overload yan ah.
Farm to table po, mga FarmVin. Oh, kalamansi po. 10 pirasong kalamansi. Ating kinatas na po. Pinakaasin. Yeah. Yari na ito.
Pahingi yung kutsara. Titikman ko yung alat.
Ah.
Ang init. Init.
Ano yan?
Pahingi ako. Mainit, hindi ko masalok. Bango. Sarap.
Kaya ang bisa.
Ba't ang asim maigi mo nasalok ko? Hindi pa nakuluan.
Yan, tayo po sabay-sabay ng kumain.
Dagdagan mo nga kaunting alat, daddy, at yung asin.
Yari na.
Sige pa. Yan. Sarap oh. Parang nadurog na yung isda mo.
Hindi. Tara, kakain po. Ah, bulwak oh. Ay, gara. Panantikim po, busog na sa kakatikim ah.
Tao ko yung tao.
Ay, panalo po.
Sarap.
Ah.
Tara na, kakain na.
Ayos na po.
Dito.
Yan, sarap nito mga FarmVin. Talagang sariwa po. Gulay-gulay lang, ayos na, lusot na po.
Yung kanto.
Mm.
Da, tung, tung, da,
Sabaw.
tung, tung,
Ah, sakit, init.
Puro laman
tung, da,
Ang init, ang init.
na eh. Wala na sabaw.
tung, tung, da, tung,
Sabaw lang.
Yan.
<laughs> Nadala na lahat ng gulay. Mamaya walang gulay.
tung, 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 da,
Sabaw.
Kanin natin.
Ah,
Ay, lagyan na lang pala sa mangkok ng sabaw.
sarap to.
Hindi, akin na mga sabaw. Mga mangkok.
Sarap sa sabaw eh.
Akin yan de. Lapis la.
Mm. Kanin, kanin.
Lagyan dito sa gilid.
Ito eh.
Diyan sa gilid, anak.
Akin na isa. Mm.
Si Bunso, nakain niya ng kangkong.
Ito,
Si Bunso, anong Bunso?
lamig.
Ayos na.
Nawala di.
Mm. Bato yun.
Ah, natapon ay.
Kain po mga FarmVin.
Mamaya lang, anak.
Pa.
May mangga po tayo dyan.
Yeah.
Tsaka po ano.
Watermelon.
Oo.
Water lemon. Yan, nice na.
Yan, maraming salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Kain na po tayo. At mga gulay po.
Init naman daw.
Oo, masarap po. Kuha.
Ulam.
Dahon lang kinakain mo po.
Parang matamis ito.
Masarap po ay ano, yung puso.
Anak, fish. Anak. Fish? Ayaw mo?
Iyo. Ah, wala nang ano, mangga.
Ang dami pa. Ah, ayun, oh.
Sarap. Isa pa. Lasang
Ay, ah.
Yan.
Bakit?
Init.
Huli sa ilog.
Sabaw. Sarap.
Sobrang sarap.
Ako ba? Sabaw. Malasa.
Ay, maganda nga yun.
Mainit na tiyan. Ang bangin ko.
Sa aling ito.
Lumabo din yung tubig ay.
Medyo malasuka.
Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin, mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama.